Sabi nila, sa likod ng gubat ng San Miguel, may isang bahay na hindi naluluma. At tuwing dapit hapon, ang bubong nito'y nababalot ng mga paruparong kulay ginto. Walang nakakaalam kung sino ang nakatira roon. Ngunit minsan, may batang nakakita. At mula noon, nagbago ang takbo ng kanyang buhay. Si Lira ay isang batang babae na mahilig maglakbay sa gubat. Madalas siyang magdala ng maliit na basket puno ng tinapay at prutas na ibinibigay niya sa mga hayop. Mabait siya, ngunit palaging tinatanggihan ng ibang bata dahil kakaiba raw ang kanyang imahinasyon. Isang araw, habang siya'y naglalakad papunta sa ilog, napansin niyang may liwanag sa dulo ng daan. Isang liwanag na hindi galing sa araw, kundi tila sa mga pakpak ng libo-libong paruparo. Tahimik siyang sumunod, hanggang sa marating niya ang isang bahay na gawa sa lumang kahoy, ngunit kasing kinang ng bagong yari. Lumapit si Lira at marahang kumatok. Walang sumagot. Ngunit nang buksan niya ang pinto, bumungad ang daan-daang paruparong kulay ginto na tila nagbubunyi sa kanyang pagdating. Sa gitna ng silid, may nakatayong babae na nakaputing bestida. Ang buhok ay mahaba at ang mga matay malambing. Ngumiti ito kay Lira. "Ako si Amara," sabi niya. "At ikaw ang unang batang nakakita sa aking tahanan." Naging magkaibigan sila ni Amara. Araw-araw, binabalikan ni Lira ang bahay sa gubat. At tinuturuan siya ng babae tungkol sa mga halaman, hayop, at kung paano pakinggan ang tibok ng kalikasan. Ngunit isang gabi, may bagyong dumating sa kanilang baryo. Nawala si Amara at ang bahay ay naglaho na parang usok. Nabalitaan ni Lira na may gustong putulin ang mga puno sa gubat. Isang mayamang negosyante na balak tayuan iyon ng resort. "Hindi maaari," sabi ni Lira. "Nandyan si Amara at ang mga paruparo." Ngunit walang naniwala sa kanya. Tinawanan siya ng mga tao. At sinabing lahat ay bunga lamang ng kanyang imahinasyon. Kinabukasan, dinala ni Lira ang mga tao sa gubat. Ngunit sa pagdating nila, tila nanahimik ang paligid. At tanging hangin ang maririnig. "Wala kang makikita, bata," sabi ng mayaman. "Mga kwento mo lang yan." Ngunit biglang umihip ang malakas na hangin. Lumipad ang libo-libong paruparo. Bumalot sa paligid ng bahay na muling lumitaw sa kanilang harapan. Mula sa loob, lumabas si Amara. Ngunit ngayon, may mga pakpak na tila gawa sa liwanag. "Ang gubat ay tahanan, hindi negosyo." Ang malamig ngunit malinaw niyang tinig. Ang mayamang lalaki ay napaluhod. At sa isang kisap-mata, ang mga paruparo ay naglaho muli kasama ang bahay. Tahimik ang lahat. Ang gubat ay muling naging payapa. Mula noon, walang muling nagtangkang putulin ang mga puno.
Si Lira naman ay araw-araw pa ring bumabalik doon. Dala ang kanyang tinapay. Hinihintay ang pagbabalik ng kanyang kaibigang diwata. Minsan, kapag lumulubog ang araw, makikita sa langit ang mga paruparong ginintuin. At si Lira, nakangiti lamang habang binubulong, "Salamat, Amara." Lumipas ang mga taon. Lumaki si Lira at nagturo sa mga batang gustong matutong magmahal sa kalikasan. Ngunit sa tuwing may batang magtatanong sa kanya kung totoo ang bahay ng paruparo, ngingiti lamang siya at sasagot, "Ang mga lihim ng gubat ay para sa pusong marunong maniwala." At sa likod ng gubat ng San Miguel, ang mga paruparo ay muling lumilipad. Aral: Ang kabutihan at paggalang sa kalikasan ay may gantimpala. Hindi ginto, kundi pagkakaibigan at kapayapaan sa puso.